Bukas nga ay Westerner Days na, kaya naman maaga akong gumising ngayon para mag-set up sa aming booth.
Dhez Diaries ang lagi niyong makakasama.
Hello mga ka-diaries! Magandang umaga sa inyong lahat at ngayong araw nga ay samahan niyo ako mag-set up sa aking booth. Kahapon nga ay dinala na namin dito ang aming mabibigat na gamit at ngayong umaga ay maaga akong gumising para pumunta dito at iset up na ang mga ito. Medyo mahirap nga siya dahil wala naman akong katulong. Alam niyo naman dito sa Canada palaging busy. Kaya naman ang hirap talagang humanap ng makakatulong mo. Alam niyo pag nagsisimula talaga ng negosyo ay kailangan ready kayo physically, mentally at emotionally. Katulad nga ngayon, pagkatapos ko mag-set up dito ay didiretso naman ako sa pwesto. Eto nga, inuna ko na yung mga lagayan ko ng mga abubo. Four tier nga pala ito kaya maganda siyang sabitan ng kung ano-ano. Nabili ko nga pala siya sa marketplace kaya naman nakatipid ako dito. Eto naman, siniset up ko na yung mga gold. Isinunod ko naman itong sabitan ng damit. Madali lang naman siyang iset up dahil push button lang siya. At pagkatapos naman ito ay isinunod ko na itong mabibigat na grid. At sa awa ng Diyos, kahit pa isa-isa lang ang aking pagbuhat ay natapos ko rin naman siya. Yun nga lang, hindi ko pa siya ma-set up dahil hindi ko nga alam kung paano siya gawin. Kabibili ko nga lang pala nito sa marketplace. Kaya mamaya ay i-research ko muna kung paano siya gawin. Ayun lang mga suki. See you tomorrow!